Itong si Pangulong Marcos, ipinag-utos ang sweeping budget review ng Department of Public Works and Highways. Itong Constitutional Convention naman isinusulong para ibaba ang age requirement sa mga kandidatong presidente at vice presidente sa 35 years old, habang sa mga senador naman ay nasa 30 years old. May mga report dyan si Bombo Annalise Soberano.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways na magsagawa ng sweeping review sa budget ng ahensya para sa fiscal year 2026. Ang direktiba ng Pangulo ay bunsod sa isiniwalat nila Deputy Speaker Ronaldo Puno at Marikina Representative Marcelino Teodoro na mayroong mga questionableng programa ang naisingit sa 2026 national budget. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pinasisiguro ng Pangulo na ang mga questionableng insertions sa pambansang budget ay tatanggalin sa pamamagitan ng errata. Nais din ng Pangulo na ang mga gagawing pagbabago sa 2026 budget ng Department of Public Works and Highways ay may transparency at accountability. Pinatitiyak din ng Pangulo na ang mga proyektong nakapaloob sa 2026 national budget ay talagang mapapakinabangan ng taong bayan. Kumpiyansa naman si Castro, magagawa ito nina Budget Secretary Amenah Pangandaman at Secretary Vince Dizon na agarang pag-review sa budget ng ahensya, lalo at nagsisimula na ang budget deliberations ng House Appropriations Committee. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Lamang po kumuha pansamantala ng impormasyon ng Pangulo at ang DBM. At ito po ay pag-aaralan mabuti, kaya po ang DBM, pati po ang DPWH ay bubusisiin po ito talaga. Kung totoo bang nagkaroon ng mga duplication, nagkaroon ng insertion, dapat po kasi matanggal ito through errata. So, yun po. Sa ngayon po ay wala pa po tayong detalye dahil noon po sinabi sa atin ng DBM, aaralin ito sa pamamagitan na rin po ng tulong ng DPWH dahil baka po yung mga ibang project, mahaba po, pareho ng name, pero phase 1, phase 2, phase 3. So dapat aralin po. Baka naman talagang walang duplication, baka iba-ibang phase lang siya. Pero kung meron talaga pong duplication, yun po talaga ang bubusisiin ng DBM at ng DPWH.
Samantala, inirekomenda naman ngayon ng House leadership kasama ang mga major party leaders na kanilang ibabalik ang 2026 National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Batay sa isinagawang pag-review ng House leader sa National Expenditure Program, kanilang nadiskubre ang seryoso at sistematikong anomalya sa 2026 national budget, partikular sa Department of Public Works and Highways, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police at Department of Agriculture.
Ayon kay Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno na hindi nila magawang simulan ang deliberasyon kung nababalot sa anomalya at mga questionableng budget allocations ang kanilang natuklasan. Pakinggan natin si Deputy Speaker Ronaldo Puno.
Kasi baka mamaya inumpisa natin yung ibang agencies, ganito na naman ang mangyayari. Sinabi ko nga kanina sa Department of Agriculture, parang meron na kaagad nakikita dyan eh. Alam mo yon? So, imbis na paulit-ulit tayong ganito, balik na muna sa kanila. Pagbalik dito sa amin, kailangan certified 100% nila na wala na yan at saka talagang they reviewed it properly the way they are meant to do by tradition and by the law. Di ba? So, yun na, that's where we are right now.
Samantala, naghain naman ng resolution of both houses number 2 ang House Young Guns para itulak ang pag-amyenda sa 1987 Constitution sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Ang nasabing panukala ay inakda nina Deputy Speaker Paulo Ortega, Jay Khonghun, Deputy Majority Leaders Ernix Dionisio, Zia Alonto Adiong, Rodge Gutierrez, Eduardo Rama at Lordan Suan. Layon ng panukala na ibaba ang age requirement mula 40 years old sa 35 years old para sa presidente at vice president. Habang para sa senador naman, mula 35 years old, magiging 30 years old na lang. Pakinggan natin si House Deputy Speaker Paulo Ortega.
Even in the local government eh. Mapapansin nyo sa local public servants dyan, mga non-traditional, marami pong traditional, marami pong iba't iba, kailangan may variation eh. Siguro mas maraming bata na involved sa public service, sa politika, eh mas maganda yung collaborative effect nun. Kasi napapansin nyo na medyo mas madaling trabaho pag marami ring bata, maraming parang younger yung environment mo. Medyo mas
Ayon pa sa mga may akda, panahon na para amyendahan ang batas na nagtatakda sa edad ng isang individual para manungkulan, lalo na sa pagiging presidente, vice president at senator. Dagdag pa ng mga ito, 52% sa populasyon ngayon ay may edad 30 years old, kung saan ipinapakita ang kaya na kayang-kaya nilang mamuno. Binigyang diin ng mga may akda na panahon na rin para marinig ang tinig ng mga bagong henerasyon. Muli si Deputy Speaker Paulo Ortega.
So, I think it's high time na ibukas natin ang mas masyadong institutional yung dating eh, na parang minsan parang dapat old heads lang yung mga nandyan. So we're opening up to a more collaborative type of government na kailangan po haluan natin ng mga bata saka mga sariwa saka bright minds nga po.
Si Deputy Speaker Paulo Ortega. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.